At Mimi underscore nineteen eighty-seven dahil ito po ang kanyang kinoment. Gawin daw namin tong content na to. Kaya
Okay, anong gagawin mo?
Kuya, dapat sinabihan mo muna kami.
Oo, para ready kami.
wala na, wala na pong vlog raid. So, hindi eh.
Parang ganyan.
Ay, may, parang may nakita akong ano, may tabu.
Saan dyan?
<laughs>
Wala akong
Ay,
Ano mo dyan?
wala! The revelation of twenty twenty-five with Mitch Monte Carlo.
Na, sa pakiramdam ko, eh, ano mo muna yan?
Ano? <laughs> Hindi, hindi, hindi.
C R lang ako. Baka bayis-bayis.
Yan natin.
Yan!
Yan, meron siyang forty-three.
Teka, bago mo yan, no?
Oh.
Check, ganun mo muna sa akin para ano.
Uh, oo, tina, important, important, important notice eh. Hindi eh, meron niya.
Yan!
Ayun, no. <laughs>
Ay! Akin na! Akin na yan! Akin na yan!
Anong title? Anong title?
Oo.
Mag-unsubscribe!
Title lang!
Oh.
Mag-unsubscribe talaga ako sa YouTube mo.
Ay, tala! Eto mga ka-A.
Ano ba yan? Tingin niya.
Ayan o.
Anong title, Bal?
Ay, Diyos ko, dahil mga ka-A, ito po, ang kanyang
Anong title ba?
Ano ba yun?
la, uh, la, ay, ay, pwede, pwede naman. Iba-blurred, iba-blurred naman.
I-blur?
But, uh,
Ano?
sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ulit. <laughs> Ulit. Ulit sagot. What's up, mga ka-A? <laughs> What's up, what's up, what's up, mga ka-A? And for today's vlog, mga ka-A, nako, nakita niyo naman kung nasaan <laughs> naman po ako. Dito ako ngayon sa Hideout Comedy Bar dahil ako po ay uh, ginawang reliever para sa gabing ito dahil makikigulo po ako sa Thursday Gang ng Hideout. So, syempre, andyan sila Mitch, si Petty, si Mandy, si Crazy ng The Mistress, and of course si Aya. So for today's vlog nga po mga ka-A, gagawin natin ang first ever, first ever phone raid natin mga ka-A. Dahil sa phone raid serye na kung saan ito po ay kinoment down below ng ating ka-A na si hashtag uh, uh, at Mimi underscore nineteen eighty-seven dahil ito po ang kanyang kinoment. Gawin daw namin tong content na to. Kaya thank you, Mimi. Nagsuggest ka ng uh, content natin ngayon. Kaya your content will do come true. Gagawin natin yan. So, check natin mga ka-A ang phone ng ating mga performers na surpresahin natin sila. Kung ano ba ang mga laman ng mga cellphone sila, kung ano ba yung last photos na nakuha nila sa kanilang mga cellphone, ano yung huling sinearch nila sa kanilang mga Google account or Google or Safari. Kaya naman, i-test na natin, malay mo, isa sa mga performers, <laughs> malibog, di ba? Tara, let's do this! Tara mga ka-A!
So, dito na tayo sa mahiwagang pinto ng Hideout, papunta sa aming dressing room. Kaya sa surprise natin mga ka-A kung sino yung mga performers na nasa dressing room. Kasi po dito sa Hideout, we do always do the first batch and second batch, no, para mag-audience, para syempre i-explain mga do's and don'ts. Kaya sana mapanood niyo po kami mga, mga performers dito po sa Hideout. Please do visit us. Kaya naman, tara mga ka-A! Ay, mga ka-A! Oh my God!
Yan!
Andito ang nag-iisang Pete Smith, of course, and the one and the only Miss Q and A Intergalactic Season two Grand Queen winner, Mitch Monte Carlo Suasine.
Ay! Oh, Miss Matinig Yeng Labitory.
Ay, Miss Yeng! Yeng!
Porto Sila!
<laughs> Eh, yun na nga. May, so may nag-comment kasi sa, uh, sa aking blog na si at Mimi underscore nineteen eighty-seven na gawin ko nga daw tong vlog na to.
Mimi.
Okay, anong gagawin mo?
Hindi dapat sinabihan mo muna kami.
Oo, para ready kami.
Wala na, wala na pong vlog raid. So, ito po ang first ever phone raid serye natin.
Ay, bakit?
Okay? So, phone raid serye, okay, wala pong, wala pong maghahawak ng phone. Malalaman ho natin dito kung ano yung last photo na kinuha niyo ng pictures, kung ano yung mga app na meron kayo sa inyong mga cellphones, at kung ano yung last search nyo sa inyong Google or Safari. Makikita natin kung sino talaga ang mga baklang malilibog.
Wait,
Oo, oo, oo. Wala, wala, wala.
na!
Bakit ikakat?
Bakit? Hindi mo sinabi? Nag-make tayo kanina, wow, kagad ah.
Wala, wala. Tara, unahin ka lang, wait lang. Unahin natin. Kaya akin na muna yung mga cellphone nyo.
Sandali lang!
Kukumpiskahin natin.
Bakit?
Baka lang ano naman muna. Phone ni Pete Smith. Petty. Ayan. Ang kanyang phone, ang tatak ng phone mo. Ah.
I-edit mo naman yan, di ba?
Oh, edit ko naman.
Oo, Vivo.
Vivo.
Nakalagay sa Santo Niño. Vivo, Santo Niño.
<laughs> Sa niya.
Di ba yun?
<laughs> Viva yun.
Di ba?
Ay, sorry, sorry.
Oh, at <laughs>
Di ba tapos more bold yung laman? Di ba sa Torino, pero more bold yung laman?
so, Vivo, ah, uh, Vivo, ano to? Anong, di ba may mga Vivo?
twenty-nine pa yan.
Vivo twenty-nine, anong year, anong taon mo to nabili?
nineteen eighty-four.
Ay, diba? nineteen eighty-four na.
Ayan o, makikita niya.
Saan?
Totoy!
Ah.
Totoy! Di ba?
Vivo.
<laughs> Na, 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 na.
Naku, naku, naku.
So, eh, syempre, ako nakakalkal.
Yan.
Okay lang na, uh, saan yung iyong, ano, yung iyong uh, gallery?
Oo, pero ano, i-edit mo yan, ha? Wala. Dinilit ko na.
Walang gallery yan, Vivo.
<laughs> Walang gallery to?
Wala.
Okay. The last photo. Kanang photos all. Ayan, last photo today. Ito.
Oh, buti na lang.
Ay, ngayon.
Ah, ito ang last photo.
Nasemsem! Diyos ko, tay!
Tingnan mo, oh.
Sino yan?
Sino yan?
Hindi siya yan.
Tapos tingnan mo yung personal. Charan!
Nasemsem?
Gaga. thirty percent lang naman yung...
Ah, ah, so hilig mo talagang mag, ano, mag, mag
Wala. Tsaka, binigay ko, ay, iniuse ako ni Ariel, kailangan may picture ako.
ano ba yun? Oh, ang ganda, ho.
Ay, photo yun eh.
Fairness.
Oo. Tama na yan.
Oh.
Masabi mo yung recent lang.
<laughs> Ay, lang, sorry, sorry.
Lang.
Photo. Next is yung Google. Di ba pag ano, Android to, di ba? So, Google yan.
Oo.
Wait lang, wait lang.
Wala!
Wait lang.
Na, titingin dapat.
Yung, oo, tingin.
Ay, ito yung Google. Ayun o.
Nakikita mo naman dyan eh.
Asa yung Google?
Hindi.
Ayan. Ayan, ayan.
La, la, lapit natin. Ito, ito, ito. Ito na yung Google. Google to.
Ano, hindi ko na matanda ah.
Ito, Google. So, titingnan natin mga ka-A kung ano yung nila search niya. Activity.
Yan.
Which is better, Hisense or Midea Aircon Inverter? Ay,
Oo.
Ay!
eh, hindi to eh. Meron pang isa.
Meron pa yan yung pinaka parang
Wala. Yan lang ako.
Yung pinaka ano, hindi, meron pa yung isa. Yung bago to.
o baka sa Android. Ayan, parang ganyan.
Ay, hindi eh. Ay, may, parang may nakita akong ano, may tabu.
Nasaan dyan?
<laughs>
Wala akong Wala!
Ay,
Ito mo dahil.
ay, wala!
Wala! Hindi na next time! Gagawa ako ako!
Halika, halika.
Hindi sa akin to!
Next naman, ano, ano, aalamin natin kung anong app naman yung ginagawa mo pang shopping online. Yon. And the last you purchase.
Shopping online.
Ano yung ano lagi mo app na ginagamit at ano yung last purchase mo? Tingnan natin.
Shopee.
Shopee. Mga ka-A, ilapit natin ang kanyang Shopee app, ang kanyang orange app. Ayan. Ah, okay. Ang last purchase niya ay V three eighty Pro C C T V.
Ay!
Oo, may binigay ko kay Arian.
Ay! May C C T V siya.
Bakit?
Binigay ko kay Arian.
Ay, niregalo mo si Arian because...
Eh kasi nga, nagpapakasta yung aso niya.
<laughs> Hindi nga.
<laughs> Oo nga, yun ang wish niya. Kasi naman lumipat siya.
Ah, okay. Kasi lumipat kasi ng bagong apartment si Arian. So, alam niyo naman, for security purposes, kailangan talaga natin ng C C T V sa mga kanya-kanya nating
Oo.
Correct.
tahanan. In fairness, malinis, check na check si Petty Smith. Mga ka-E, palakpakan naman natin!
Kinakabahan si Mia!
Oh, pero bago ang lahat, Petty, promote ko muna. Anong araw ka nila pwede mapanood dito?
Uh, every Monday at saka Friday sa The Hideout.
Yes, ano, follow niyo rin po kanyang para Facebook account, ha?
Petty Smith.
Petty Smith po sa inyong mga Facebook.
I am Petty Smith sa Instagram.
Yes, thank you, Petty!
Kinabahan ako, buti na lang nag-delete ako.
<laughs> This time, mga ka-A, this is the revelation of twenty twenty-five with Mitch Monte Carlo.
Na, parang pakiramdam ko, ay ano mo muna yan.
Ano? <laughs> Hindi, hindi, hindi.
C R lang ako.
Wait lang. Tara mga ka-A, syempre, <laughs> first check, wallpaper. Dahil ito mga ka-A, sa tunay na buhay, ang Ate Mitch nyo po, ang uh, Ate Mitch nyo ay tunay na isang fur baby mother. Yes.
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 Ang kanyang wallpaper ay si, yung kanyang mga aso.
Oh. Ayan, si Bieber, si Elsa, si...
Si Bieber, si Elsa,
Ay, di, si, oh, si Bieber, si Elsa, si Celine, tsaka si Elmo.
si Elmo, yung kanyang apat na bear.
Akin na.
Ah, syempre pa-unlock naman. Ah, di ba pag, ah, pag iPhone, yan lang, tapos swipe lang yung mukha. Oh.
Ayaw mo bukas!
<laughs> Ah, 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 ah.
<laughs> Ayaw talaga. Ay, ayan, ayan na.
Eh, ano mo?
Ay!
Ay! <laughs> Hindi!
Ayaw magbukas!
Ano mo yung ano, yung password? Ba't, bakit may, ba't walang face recognition?
Ay, hindi ko alam ang password nito. Kailangan wala akong makeup. Di ba? Hindi, ganito.
Oh.
I-shoot ko ito bukas pag wala na akong makeup.
<laughs> Hindi.
Kasi hindi talaga ayaw, oo.
Hindi, hindi. Bilisan mo na. Ito naman eh. Excited na ako eh.
Ano bang, ay, teka lang. <laughs> Ayun, tuloy kamali.
Ayan.
Ano una titignan?
Okay. First, na titingnan natin mga ka-A ay yung last photo na pinicture na ni uh, Mitch sa kanyang phone.
Ayun, ayun.
Ayun. Gallery. Yan. Lapit tayo mga ka-A. Tingnan natin, napipindutin ko ang photos. At makikita natin, Butch. Ay!
<laughs> Mga tela.
The last photo ay mga tela.
Mga tela, oo.
Kasi mga ka-A, ba, para po sa kaalaman nyo, si Mitch po, bukod sa pagiging reyna, bukod sa pagiging komedyante po sa mga comedy bars, isa po siyang certified na designer mananahi.
Ah,
Yes.
Para saan to?
ano, buti na lang. Yan.
Bakit na naman plano mo? Ba't ano to? Lace to, ha? Lace?
Lace, kasi pang cyber-cyber lace.
Yankee.
Hindi.
Next, ay aalamin naman natin ang last sinearch niya.
Okay, maraming salamat. Thank you so much for, for ano na yun?
<laughs> Wait lang! Wait lang! Yung last sinearch niya sa kanyang Safari, Google.
Google.
Sa amin yung Safari. Ito yung Safari, di ba?
Ayun. Hindi. Hindi Google.
Sa amin, ate, ito yung Google Chrome.
Yan.
Hindi Google eh.
Ayan nga, dyan ako nag-aan.
Ay, may meron siyang forty-three na ano. Ito mga ka-A.
Baka mais-mais.
Tingnan natin!
Yan!
Meron siyang forty-three.
Teka, bago mo yan, no?
Oh.
Check, ganun mo muna sa akin para ano.
Uh, oo, tina, important, important notice eh. Hindi eh, meron niya.
Yan!
Ayun, no.
Ay! Akin na! Akin na yan! Akin na yan!
Anong title? Anong title?
Oo!
Mag-unsubscribe.
Title lang!
Diyos ko. Oh.
Mag-unsubscribe talaga ako sa YouTube mo.
Title lang!
Ano ba yan?
Eto mga ka-A.
Tingin niya.
Ayan o.
Anong title ba?
Ay, Diyos ko na!
Diyos ko, dahil mga ka-A, ito po, ang kanyang
Anong title ba?
Ano ba yun?
la, uh, la, ay, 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 naman, iba-blurred, iba-blurred naman.
I-blur?
Well, uh, that, oo, T D A C, because Mitch ay papuntang Thailand this coming, ilang araw kayo doon?
Ano ba yan? Punta ako ng ano, September seventeenth. Five days from September seventeenth to twenty-two.
And first ever uh, out of the country ni Mitch.
Oo!
Hindi ba first ever? First ever ba?
Oo, first.
First time niya pong mag-out of the country. Sana may A to A.
Oh! Wag!
<laughs> Okay.
Wag!
Dahil na uh, nakita natin ang orange app ni Petty, syempre, unfair naman po mga kay kung di natin titingnan yung last purchase ni Mitch sa kanyang uh, orange app.
Yes. Sa ano ako bumibili?
Pero ito, yun na nga, saan ka mas madalas?
Sa, sa, sa black.
Sa orange app or sa black app? Ah, sa black app.
Sa black. Kasi, sorry ha, bias ako sa black kasi mas mabilis eh.
So,
Ah, talaga?
oo, mas mabilis sa black app. So, ah, ito yung waiting for courier na siya.
Ayan, yan yung,
Ang ngayon, ay portable electronic digital luggage.
ano ba yan? Ah, okay, weighing.
Ah, okay. Yung mga pang-weighing.
Ah, pang weigh. Kasi baka may ma-overlap.
Ma-over luggage. Ba't ilan na ba allotted?
twenty.
Ay, para, para, para kami pala nag-domestic.
twenty pieces ah.
<laughs> Ah, twenty pieces lang.
twenty pieces.
Akala ko twenty kilos.
Oo.
Eh, ba't kilo mo pa?
Hindi, nakalagay kasi doon. Ah, paano mo malalaman pag kilos? Pag K
Alam, Mitch!
Oo, K G.
G?
Pag pieces, P
Ah.
Ano ba alam mo?
C S.
Ano ba alam mo?
Nakalagay doon twenty tas peso. <laughs>
<laughs> An anong araw ka na mapapanood?
Ah, you can catch me here every Thursday, Friday, Saturday, and Sunday.
Yan. So mga ka-A, please do visit po ang ating uh, mga performers ng Hideout. Lalo po sa Thursday Group. Naki, ano lang po ko sa kanila, nakigulo. Pero bago ang lahat, syempre may mga special shows tayo na kailangan natin i-promote.
Correct?
This coming October five po, dito po sa Hideout uh, Caloocan, mapapanood po natin live ang nag-iisang Daryl O!
Yeah!
Together with Wacky Kiray, entitled Walk Da for only one thousand pesos.
Kikiray. Thousand pesos.
Yes, one thousand pesos naman po. No reservations, first come, first serve. Dahil basta papriority ho namin yung mga taong nag-avail na agad ng early na kanilang mga tickets. So please do visit, experience the Hideout performer, uh, performances.
Correct.
And of course, kasama din po nila ang Sunday Group. Siyempre, kasama ka dun.
Oo, Sunday, araw namin yun.
Maraming maraming salamat mga ka-A. Thank you, Mitch. Thank you, Petty. Salamat po. Nakisaya kayo. Kung bago lamang po kayo sa aking YouTube channel, please do visit. And of course, follow niyo rin po ang aking mga social media accounts, ang aking Facebook, ang aking TikTok, ang aking, of course, YouTube channel. Dahil kung bago lamang po kayo sa aking channel, bago lang din po ako. Kaya naman, isang A mo na dyan! Hey!